Alam niyo, sabi nila, may mga nagkukwento po na kapag comatose ka raw, aware ka sa mga nangyayari dun sa paligid mo. Paano nga kaya, no? May mga tao na nako-comatose po na tumatagal ng taon. Kung saan napapaisip ako, ano nga kaya yung pakiramdam nun? Kasi sa isip ko, para siyang isang malaking sleep paralysis. Ganun siya sa akin eh. Naririnig kaya nila lahat pero hindi sila nakakapag-respond? Sure ako na-experience yun na yung ganong sinasabi ko. Yung pinipilit mo magising, pinipilit mong gumalaw, pinipilit mong sumigaw, pero hindi sumusunod yung katawan mo. Naisip ko yan kasi yung kwento natin ngayong gabi ay tungkol sa isang prinsipe na sinasabing 20 years daw na comatose bago ito tuluyang mawala ng buhay. Pero hindi lang to tungkol sa pagiging comatose niya, kundi tungkol din sa matinding pagmamahal at ano yung lengths na kayang gawin ng isang ama para maibalik lang yung buhay ng kanyang anak. Nakakaiyak to sa totoo lang. Hindi ko po masasabi sa inyo na kung itong 20 years na pagiging comatose niya, eh isang panaginip, isang pahinga, mahabang pahinga, o 20 years na bangungot, o 20 years na pagkakakulong sa isang katawan na hindi nakakagalaw. Ang kwento natin ngayong gabi ay 20 years in comatose. The tragic story of the sleeping prince of Saudi.
Hi, Didi. Hello. Hello. Let me see. Hi. Hello, Didi. Hi. One more, one more. Oh, higher, higher. Higher, Didi. Oh, very good.
Kilalanin muna natin kung sino ba itong natutulog na prinsipe na tinutukoy ko. Ito yung kanyang mga larawan, no, na pinopost din po sa social media. Despite being comatose for 20 years, Mapapansin po natin, well-groomed siya, yung kanyang balbas, no? At inaalagaan talaga siya. Kung ako po yung tatanungin sa unang tingin, parang napakapayapa at napakahimbing ng pagkakatulog nito. Itong prinsipe na may maamong muka. Kung titignan natin ang iba nitong mga larawan pa, lalabas yung katotohanan sa likod ng tahimik na pagkakahimbing na ito. Ang prinsipe nakakabit sa magkakaibang mga halo-halo mga aparato na hindi ko mapapangalanan sa inyo dahil hindi naman ako doktor. Kaliwa't kanan po yung mga medical equipment kung saan hindi na natin kailangan ng isang eksperto, hindi na natin kailangan ng isang doktor para masabi natin na ay, mukhang makina na lang ang bumubuhay sa kanya. Ang buong eksena mapupuno ng irony. Yung mukha niya, maamo, payapa, nagpapahinga, pero sa paligid niya, hindi na natutulog, walang pahinga ang mga makina. Sa isang larawan nito, makikita pa itong nakabalot ng isang kumot kung saan nakaburda ang mga katagang "We Heart You, Didi." I'm assuming yung Didi ay parang nickname niya dahil yun din ang tawag sa kanya doon sa video kanina. Pinanganak ang prinsipe noong April 1990. Siya si Prince Al-Walid, panganay na anak ni Prince Khaled bin Talal Al Saud at pamangkin ng bilyonaryong si Prince Al-Walid bin Talal. Noong kabataan nito ay isa raw itong military cadet sa London at doon mangyayari ang pagbaligtad ng kanyang buhay. Maaari bilang isang military cadet, naghahanda siya na magserbisyo doon sa kanyang bayan. Pero sabi nga nila, mapaglaro ang tadhana. Minsan yung mga bagay na akala nating nakaset na para sa atin, tapos biglang iba pala yung plano ng Diyos or ng universe. Sa internet po, marami tayong mga makikita mga larawan ng prinsipe bago ang mangyayari sa kanya. Napakagwapong bata kung ako yung tatanungin, at sa unang tingin pa lang, alam mo na merong isang malaking hinaharap ang naghihintay dito. Ang aksidente. Dito nababaligtad ang kanyang mundo. 2005 sa London. Ang prinsipe ay tinataya na mga 15 or I think 16 years old. Nang bigla-bigla ay mapasali ito sa isang aksidente. Not much is known about this incident. Trinay ko pong isearch kung ano yung specifics itong aksidente na to. So far, sa mga balita po, ang nakikita ko lang ay isa itong car accident. Wala po akong detalye kung nakasakay ba siya sa sasakyan or nabunggo siya ng sasakyan, nagkabungguan yung dalawang sasakyan. Habang naglalakad ba siya, nabunggo siya. I really tried, but since pre-social media pa itong 2005, Wala masyadong detalyong nakakapag-explain pa po dito, no? However, yung kanyang tinamo, well documented. Sinasabi na sa aksidenteng natamo ng prinsipe, nagkaroon daw ito ng severe brain injuries, malala na tama sa kanyang utak at internal bleeding. Cerebral hemorrhage to be specific, yung nakikita ko po sa mga balita. Ngayon, hindi po ako doktor pero ginugol ko kung ano siya. Sa madaling sabi, yung cerebral hemorrhage ay pagdudugo sa pagitan ng bungo at brain tissue. Yun yung sabi sa Google. Ngayon, I can't go on to the specifics dahil hindi naman po ako doktor. Pero itong aksidente niya, yung sinasabi nila na dahilan para makomatose ang prinsipe. Kahit naman sa mga teleserye, di ba? Pag mga nababagok, ganun, saka sila nakukomatose. Nung mangyari ito, given na mayamang pamilya sila, no? Royal blood siya, talagang trinay nila lahat. Lahat ng klaseng attention medical, name it, they tried it. Kumbaga, they have all the means in the world. Inilagay siya sa King Abdulaziz Medical City. Ito yung larawan niyan. At magiging importanteng lugar ito sa mga susunod na taon para sa kanila. Hindi lang sa pamilya niya, kundi sa mga sumusunod sa kanyang kwento. Siyempre, umaasa sila, ang buong pamilya niya, na isang araw ay muling magigising ang natutulog na prinsipe, the comatose. So nung na-comatose ang prinsipe, originally, sa London talaga muna siya, di ba, bago siya ipadala dun sa Saudi. At isa sa mga madalas makita talaga, simula pa lang nung kauna-unahan na ma-ospital po ito, ay yung tatay ng prinsipe na si Prince Khaled bin Talal. Isang importanteng parte ng kwento natin ang kanyang ama. Dahil kitang-kita kung gaano ito ka-committed, kumbaga, na mailigtas yung buhay ng kanyang pinakamamahal na anak. Sabi nila, paulit-ulit-ulit daw itong tumatanggi na itigil yung life support ng kanyang anak. Na alam natin, no, spoiler alert, na umabot ng 20 years. So itong 20 years ba to? Nagdesisyon siyang itigil na, kaya wala na siya ngayon? Mamaya alamin po natin. Pero nung unang makomatose ang kanyang anak, sinabi niya na Diyos lamang daw ang magde-determine kung kailan ito mamamatay. Would you do the same? Alam kong napakadaling isipin eh, no? Pero pag nandun ka na, hindi mo rin alam kung ano yung magiging desisyon mo eh. Ang daming factors. May pera, pagod, ang dami, di ba? Faith, makaka-apekto rin yan sa desisyon mo. Saglitan lang natin kung ano ba yung isang comatose. Gusto ko na ma-envision natin. Kasi sa totoo lang, gusto kong malaman ano kaya yung feeling eh, no?
Ano kaya yung naramdaman niyo ng 20 years na yon? Sa internet po, sinasabi na ang comatose ay isang estado ng deep unconsciousness. Unconscious, walang nararamdaman for a prolonged or indefinite period na walang nakakaalam kung hanggang kailan ito tumatagal, especially daw as a result of severe injury or illness. So lahat ng medical efforts tirinay ng buong pamilya. May mga nagsasabi na kumukuha pa daw sila ng mga specialized physicians mula United States hanggang Espanya, lahat, the best and the brightest, kung ano-ano pa. Pero alam naman nating lahat na wala kahit ano sa mga efforts na to ang nakapagpagising sa prinsipe. Bago natin i-discuss po yung prinsipe, sinabi ko na to kanina na curious ako at gusto ko rin na ma-immerse tayo doon sa kwento. Napaisip po ako kung ano yung pakiramdam pag nasa coma ka. Sabi dito, a coma is similar to a dreamlike state because the individual is alive, buhay, pero hindi conscious. A coma occurs when there is little to no brain activity. So parang natutulog ka lang ba? Nag-search ako ng mga experiences ng mga tao. Napunta ako sa isang Reddit thread. Ang sabi dito, those who have been in a coma, what was it like? Ano raw pakiramdam na na-comatose? So may mga sumagot. Meron ditong isa na ang sabi niya na nung grade 5 daw siya, bigla siyang nag-black out dahil tumama yung ulo niya sa sahig. Sa puntong ito raw, ginagamit niya yung salitang nag-fade yung kanyang consciousness into blackness and nothingness. Itim at wala lahat. Sabi niya rin na may mga vague memories siya na naririnig niya yung kanyang ama na nagbabasa ng libro at yung nanay niya, kinakausap daw siya. Parang fuzzy moments daw to pero hindi siya conscious habang nangyayari to. Kagaya ng mga Jessica Soho, ganyan, no? Mga interviews. Madalas talaga sinasabi ng mga nakocomatose na meron silang awareness sa nangyayari. Hindi ko ma-explain sa inyo yan dahil hindi ko naman na-experience, no? But I think similar to sa, di ba parang pagtulog tayo, tapos yung kunyari nagpapatugtog yung nanay natin, tapos napapanaginipan natin yung mga naririnig natin kanta or yung mga simpleng naririnig natin. Ganon din kaya yung feeling? I think parang ganon. Pero meron daw isang moment, parang isang segundo, na naging aware siya na nakatape daw yung tubo doon sa kanyang braso. Tapos parang gusto niya raw tanggalin. So parang ganun din eh, di ba? Pag tulog tayo. And then biglang isang araw daw, after 3 days, bigla-bigla nawala siya doon sa blackness na sinasabi niya. Bigla na lang siyang nagkaroon ng awareness. Bigla niya na lang naramdaman na masakit yung leeg niya. At ito raw yung pinaka-painful na moment ng buhay niya. So painful na wala na siyang nagawa kung hindi umiyak ng umiyak ng umiyak. After 3 days to ng pagiging comatose, nag-survive naman daw siya at walang naging issue kinalaunan. So tatanungin ko kayo, kung meron mang na-comatose sa inyo dito sa comments po natin, may awareness ba kayo yung entire experience nyo?
Curious lang ako. Comment nyo sa ilalim. So meron pa pong isa. Ito mas nakakatakot yung kanyang experience. Sabi niya nung 2016 daw, na-comatose siya from March 31 to May 5. Isang buwan at isang linggo. Natakot ako sa sinabi niya kasi ito raw yung longest, scariest dream of my life. Ayon sa kanya. Ang pumapasok agad sa isip ko na nabanggit ko na kanina, para ba tong isang napakahabang sleep paralysis? Sabi niya, medically induced daw yung kanyang coma dahil dun sa fentanyl drip. At sabi niya pa ha, yung fentanyl daw para sa kanya isang demonyo. Kasi nagkakaroon daw siya ng mga weird na panaginip, kagaya ng pakikipaglaban doon sa mga corrupt officials daw ng ospital. Weird nga. At alam ng utak niya kung nasan siya, which is nasa ospital siya. So parang sleep paralysis kasi pag nag-sleep paralysis tayo, di ba parang alam din natin kung nasan tayo. Alam natin na nandun tayo sa kama natin, sa bahay natin. Umokay naman daw siya at sinabi na dahil daw ito sa isang head injury. Nagka-seizure daw siya sa bathroom. Dahilan para mabagok siya doon sa kanilang sink. Ngayong medyo may kaunting idea na tayo sa experiences ng mga taong comatose. Although sure ako na iba-iba yung experiences per person, no? Babalikan na natin ang prinsipe, the sleeping prince. Dahil sa kakaibang kondisyon ng prinsipe, marami nga yung tumatawag sa kanya ng sleeping prince. Nag-resonate kasi sa kanila yung buong kwento. Dahilan para sa loob ng 2 dekada, marami yung nagbibigay sa kanya ng sympathy, marami nagbibigay sa kanya ng atensyon, marami nagbibigay sa kanya ng panalangin. Lahat sila umaasa na ang prinsipe ay babangong muli. Over the years, ang prinsipe ay nanatili sa minimally responsive coma. Paminsan-minsan, at nakikita ko rin dito sa mga balita, although hindi ko alam kung pwede natin ipakita, no? Nagpapakita raw ito ng mga senyales na nagbibigay ng pag-asa doon sa kanyang ama, pamilya, at lahat ng sumusubaybay sa kanya. Minsan, may mga footages ito, no? May mga involuntary movements daw ito, which is parang pruweba na merong awareness. Wala makapagsasabi kung meron talaga dahil hindi niya naman naikwento sa atin, di ba? Marami yung mga nagpapakita na umaangat daw yung daliri niya, ganon. Napakaliit na bagay, pero ang laki nung nabibigay na pag-asa. Kaya lalong umaasa yung tatay niya eh. Nagagaling siya. Sa kabuuan ng kondisyon ng prinsipe, nakakabit po sa kanya yung isang ventilator, yung mga vital functions nito, suportado 24/7. So just imagine kung gaano kalaki yung gastos ng literal na bawat paghinga ng prinsipe may bayad, which is isang privilege na hindi lahat tayo meron. Yun yung sad reality. Maisingit ko lang. Kasi tayo, di ba, ni ayaw natin nagpapacheck up. Ako, miski ako, laking hirap ako talagang na-realize ko rin sa sarili ko na hala, ayaw ko magpa-check up kasi may gastos. Ganon. Marami rin nagsasabi na dahil sa kanilang faith, Yung kanyang kwarto, naging kahit papaano parang spiritual site. Madalas daw silang nagdadasal dito bilang pamilya, yung mga family members. Minsan nag-i-invite din daw sila ng mga religious figures na naggagather para mag-recite ng mga Quranic verses. Umaasa syempre ng isang himala.
اللهم يا حي يا قيوم يا أكرم الأكرمين، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت العزيز ونحن الأذلاء، بمعروفك تعرضنا ربنا وخالقنا، انقطع رجاؤه إلا منك، وضاقت سبله إلا إليك، وضعف توكله واعتماده إلا عليك، وأنت أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين، أنزل عليه رحمة من رحماتك.
So just imagine, this went on for 20 years, and I think it's safe to say na ang tagal po na panahon yan. Kahit sobrang tatag ng faith mo, macha-challenge ito. Tao lang tayo, napapagod after all. Pero hindi yan yung kaso ng kanyang ama, a father's love. For 20 years, hindi nawala ang paniniwala ng ama na ang kanyang anak ay isang araw makaka-recover. Yung dedication niya po, no, widely recognized doon sa bansa nila. Kahit na sinasabi ngang walang pag-asa, hindi ititigil ang life support. At kahit sinasabi nga nila na wala na talaga, na-exhaust na natin lahat ng options natin, siya na mismo yung naghahanap ng or nag-e-explore ng iba't ibang mga medical na pamamaraan, di ba? Kahit napakaliit na porsyento, mailigtas lang sana yung kanyang anak. Sinasabi nila na madalas daw nakikita ang ama sa kanyang mga nightly prayers. Kapag Ramadan din daw or kapag may mga family visits during Eid, hindi ko po alam kung ano yung specific na nangyayari sa mga special na araw na to, no? Pero madalas daw nakikita yung ama na nagdadasal ng taimtim. Punong-puno daw ng pag-asa, pero at the same time, punong-puno rin ng emosyon. Tinatawag niya daw ang Panginoon para pagalingin ang kanyang anak. Nakitang-kita natin kung gaano niya kamahal, di ba? Paminsan-minsan, nagsishare din ng kanilang mga kaibigan at kamag-anak, kagaya na lang ng post mula kay Saudi Princess Rima bint Talal mula noong 2022. Sabi sa caption, "May my Lord protect you all." Kung saan makikita yung mga larawan, may mga bisita siyang mga lalaki doon sa paligid ng prinsipe. And over the years, nag-a-update din yung kanyang ama sa social media, particularly sa Twitter o X na ngayon, para mag-share ng updates, magbigay ng prayers, humingi ng prayers. Pero kahit gaano katindi ang pagmamahal ng amang ito, hindi na makakaligtas pa ang kanyang anak. Kasi isang araw, Biglang nag-post ang ama. Ang sabi, translated na po ito ha, "With hearts full of faith in Allah's decree and destiny, and with profound sadness and sorrow, we mourn our beloved son, Prince Al-Waleed bin Khaled bin Talal bin Abdulaziz Al Saud. May Allah have mercy on him who passed away to Allah's mercy today." Sabi niya nga kanina, di ba, ang Diyos lang daw ang makakapagbigay ng araw kung kailan kukunin ang kanyang anak. At yun na nga ang nangyari nung araw na yon. So yung announcement na to, nag-resonate na rin po sa Royal Court at official nang hinayag sa buong mundo. At finally, matapos ang 2 dekada, ang Sleeping Prince tuluyan ng makakapagpahinga. Funeral. Matapos ang announcement na ito, nagbigay ang Royal Court ng mga detalye ng funeral ng prinsipe at mourning services. Ang funeral prayers daw ay magaganap Sunday, July 20 sa Imam Turki bin Abdullah Mosque sa Riyadh. Inaasahan raw na sa funeral na ito ay ma-bring together yung mga miyembro ng royal family, mga kaibigan, lahat ng mga taong sumusunod sa kwento ng prinsipe. For the very last time, ang hashtag na Sleeping Prince ay nagtrend din sa social media. Hindi lang sa Saudi, kung hindi marami pa, no, na parte ng buong mundo. May mga Pilipino rin po na nagtatrabaho doon, na nagbibigay din ng kanilang pagrerespeto dahil yung kwento niya naging simbolo ng patience, di ba? Ng faith at pagmamahal ng isang pamilya o ng isang ama. Isang bagay ang napakalinaw po dito sa kwento natin ngayong gabi, na kahit ano yung pagod, kahit gano'ng klaseng paghihintay ang ibigay sa'yo, ang isang ama, gagawin po ang lahat para sa kanyang anak. Ang totoong pagmamahal, hindi natutulog. If there's anything about this story that is worth na makuna ng isang leksyon, ay ito yung walang pahingang pagmamahal ng ama sa kanyang anak. Biruin mo, 20 years siyang nagbantay. Yeah? 20 years siyang naniwala. Kahit sinabi ng mga doktor na wala na po, pero sa puso kasi ng isang magulang, hindi kailanman mawawala, syempre yung pag-asa hanggang pwedeng panghawakan, panghahawakan. Hindi lahat gagawin yan. Nakakapagod po yan. That's the reality. Hindi lang ito kwento ng isang prinsipe na comatose sa ospital. Kwento rin ito ng walang kapantay na pagmamahal. Isang leksyong nagpapaalala sa ating lahat na sa mundo na puno ng uncertainty, ang pag-ibig ng isang magulang ay laging tiyak. Kakaiyak, di ba? Bago po ako magbigay ng katanungan sa inyo, huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe at notification bell. At promote ko lang din po yung TikTok ko at saka yung aking Instagram. Maraming maraming salamat po sa mga nagrekomenda ng ating story ngayong gabi. Napakaganda, puno ng leksyon. Ito na yung tanong ko, medyo mabigat. Kung ikaw ang merong mahal sa buhay na makokomatose ng 2 dekada, Sa tingin mo ba, kakayanin mong tanggalin yung life support niya? Be honest, no? Walang tamang sagot dito. I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.